Kaibigan, sa mga seniors, mahaba pa buhay natin, marami pa tayo gagawin sa buhay. Actually, kaka-lecture ko lang eh, sa mga five thousand seniors ng isang araw, nakita ko maraming seniors malungkot. Uh, iniisip nila parang napabayaan sila, ano pa gagawin nila, uh, yung mga anak nila, baka hindi sila binabantayan o medyo mababa ang tingin sa mga seniors. Wala sila magawa. Pero marami pa tayong magagawa. Tingnan natin to ah. Number one, okay? Siyempre, may purpose pa tayo sa buhay, di ba? Basta <laughs> nabubuhay, may purpose pa. Kung, kung wala nang purpose, di dapat wala na dito, di ba? Ganun lang ka-basic yun eh. Maganda, lagi nag-aaral, lifelong learning para gumagana yung utak natin. Number two, maraming mga senior nagrereklamo, masakit ang katawan, ganito nararamdaman. Ay, mga back pain, very common, <clears throat> mga high blood, sakit sa puso, yung mga arthritis. Ang hindi alam ng karamihan, the body can heal itself at any age. Okay? Magaling ginawa ng Diyos sa katawan natin, nag-a-adjust yan, inaayos niya. Meron nga nagtanong sa akin eh, <clears throat> Doc, may bara yung puso ko. Ah, hindi na daw ako maoperahan sa puso, matanda na daw kasi ako, pwede pa ba ako gumaling? Sabi ko, pwede pa gumaling. Yung iba nga eh, laging masakit ang dibdib, maintenance lang sa gamot. Yung puso, minsan gumagawa siya ng heart collaterals. Nagkakaroon ng mga dagdag na ugat. At dahil dito sa mga dagdag na ugat, lumalakas ulit yung puso nila. So, merong mga paraan na lumalakas ulit yung katawan natin. Kahit yung mga arthritis, eh, basta konting tiyaga lang, isipin mo lang bata ka pa. Okay? Kasi pag inisip mo matanda na, ay doon tayo lalo maghihina. Number three, kailangan mag-focus na tayo dito sa kinakain natin tsaka sa health natin. Kung dati, puro fast food, puro unhealthy kinakain. Ngayon, dapat mas maraming gulay. Lagi ko nga pinapayo, kung kaya nyo tanggalin ang baboy at baka sa pagkain nyo, mas maganda. Kung, or at least once a month o two times a month na lang. Kasi yung baboy baka, hindi natin masabi, meron talagang may mga steroids, may mga antibiotics, medyo hindi maganda sa katawan eh. So, isda, manok, tsaka gulay, mas maganda. So, exercise din, syempre, lakad-lakad. Number four, kahit senior, actually maraming ang time eh. Pwede mo i-pursue kung anong gusto mo. Pwede yung iba nagluluto, o yung iba sa arts, o yung iba merong ginagawang mga handicraft, o kung anong hobby mo, pwede mo gawin ngayon. Hindi para kumita, para lang ma-express yung sarili mo. Diba? Marami akong kilala ganitong ginagawa. Good for the brain, uh, maganda yan sa katawan natin.
Number five, napakahalaga. Pag senior tayo, syempre, ang dami mo na natutunan eh. Ang dami mo na trabaho, pinasok, di ba? Alam mo na. Pwede ka mag-mentor, magturo sa mga kabataan. Di ba? Pwede mo naman gawin libre, di ba? I-mentor mo, turuan mo sila. Habang tinuturuan mo sila, nakakabigay ka sa next generation, pero maganda rin para sa'yo. Pag nagtuturo kasi, nagsha-sharpen din yung mind natin. Number six, uh, pwede mag-travel, pero mahal mag-travel. Kaya ginagawa ko to pang Pinoy. Pwede naman explore local nature eh. Kung ano lang malapit. Kung ano lang malapit sa inyo, baka may park, maglakad sa mga puno, o kung may beach na katabi, pwede po yan. Maganda yan for relaxation at maganda sa mental health natin. Number seven, siyempre, uh, every day, kailangan ang senior may kinakausap na tao. Hindi pwede nakakulong lang na kayo-kayo lang mag-asawa ang nag-uusap. Mas maganda may kausap na ibang tao every day. Maganda yun sa utak. May ibang input. Kundi mag-iinit lang ulo mo. Pwede kayo mag-meet sa mga friends mo dati, sa high school, sa college, sa group nyo, mag-connect sa family, kahit online. So, kailangan po yan. Number eight, ito ah, maraming gumagawa nito. Pwede kang magsulat. Ay, libre na ngayon ng Facebook, libre na YouTube. Diba? Pwede kang magsulat ng vlog mo, mag-blog ka, o mag-video ka, mag-live ka. Maraming gumagawa niyan eh. Di bali walang nanonood. Kung ano man yung passion mo, okay lang yun, i-express mo kung ano yung talent mo. Yung iba, gumagawa ng family tree. Yung ninuno nila, nire-research nila, ginagawa nila sa isang diagram. Pwedeng family album kasi walang gagawa niyan eh. Diba? Usually, yung kabataan minsan, bahala na yung magulang, hindi nila alam saan nanggaling, di ba? Kung may ipon man, syempre, dapat pasalamat tayo sa lolo, lola, great-grandfather, great-grandmother, para alam mo saan ka pinanggaling, di ba? Baka may lahi kayo ng Spanish <laughs> o iba, di ba? So, maganda yan. Family tree, family album, napakaganda. Number nine, yung iba nag-a-adopt ng pet o nag-aalaga, gumagawa ng charity work. Yung mga stray dogs, stray cats, pwede rin yan. O nag-aalaga ng isda, pwede rin. Number ten, syempre, merong mga tumutulong sa spiritual activities, sa simbahan, pwede rin naman. Stress reduction, yung iba nagtataichi, iba-iba, may iba nagyo-yoga. Pwede naman yan. Marami rin gumagawa dyan. Sa barangay, meron din mga group, di ba?
May mga OSCA at iba pa. Number eleven, kailangan kahit senior, aware ka sa current events. May, may, hindi naman dapat babad sa balita, pero at least alam mo ano yung bagong balita, bagong gadget, bagong artista, <laughs> bagong issue. Pero pag aware ka, syempre senior na eh, baka makashare ka ng wisdom mo at healing at helping. Kasi yung mga kabataan ngayon, mapusok, di ba? Mainit ang ulo. Gusto away, gusto fighting, gusto gera, di ba? Eh tayo mas matatanda, yung iba dumaan ba World War Two. So, pwede ka mag-share ng opinion mo. Hindi ka naman makikipag-away. Number twelve, pwede mag-volunteer, di ba? Pwede magturo, pwede mga emotional support, magdalaw sa ibang may sakit na ano, kababata mo, okay, mag-charity work, magturo. Marami pong magagawa. So, lahat ito, magagawa natin pag senior na. Tsaka dapat syempre, positive mindset. May kasabihan nga eh, di ba? Every gising is a blessing, di ba? Tapos sasabihin na iba, ay matanda na yan. Actually, ang mga senior kadalasan nakakausap ko, hindi naman sila takot pumanaw eh. Ang mas takot pumanaw yung mga bata. Yung mga matatanda, alam naman nila na isa may paniniwala, alam naman nila may kabilang buhay, mas busy pa tayo dun sa kabilang buhay. May kasabihan, believe and achieve. Basta mananiniwala ka sa Diyos, naniniwala ka sa universe, you will achieve. Doubt and you're out. Pag nagduda ka na wala na pag-asa, dun ka talaga matataranta. So, ilabas mo lang yung talent mo, lalo na yung, yung iba nga sila, Warren Buffett, naging billionaire at age seventy eh. seventy years old siya, uh, yumaman. Doon siya, doon, doon kumita yung stocks niya. Si K F C, Colonel Sanders, sixty-five years old siya nag-start. Nang, nag-umpisa pa lang ah, nung, nung Kentucky Fried Chicken niya. So, marami pa tayong magagawa kahit senior. May purpose pa tayo sa mundo. Dagdag ko lang konting tips. Age, age forty up. Paggising, syempre may konting adjustment lang, di ba? Mas masakit yung katawan, mas dahan-dahan ang galaw. Huwag biglang twisting, huwag biglang upo, baka mahilo. Yun lang, mas dahan-dahan para mag-balance lang yung sa ulo natin. Hindi mag-vertigo, hindi mahilo. Sa umaga, isang basong tubig, lagi ko sinasabi, napakahalaga pag inom ng tubig. Uh, one to two glasses. Ang bawal lang yung tatlong baso sabay-sabay.
Yung three glasses, baka malunod yung puso eh. O dalawa, basta inom, pahinga, inom, pahinga. Bigyan mo ng gap. Napakahalaga tubig. At least eight glasses or more in a day. Konting stretching kasi uh, hindi na pwede walang stretch. Eh. Unti-unti, kung kailan hindi masakit ang katawan, konting stretch kasi nag-a-adjust yung katawan natin, lalo na may back pain. Hindi pwede lagi nakaupo ah. Upo, tayo. Hindi rin tayo makatayo ng matagal, masakit na tuhod, hindi rin makaupo ng matagal. Kaya nga palit-palit eh. Upo, tayo, upo, tayo. Mas maganda rin yung upuan nyo may malambot na kutsyon. Huwag na kayo umupo sa bangko, bangkito, o matigas na silya. Dapat may kutsyon lagi kasi mag-sasciatica uh, ka. Piriformis, maipit yung mga nerves mo sa puwet eh. Mamamanhid yung paa. Yan, stretching. Move deliberately, walang jerky movements, yung biglang ikot, biglang o biglang takbo, o biglang akyat ng hagdanan. O, isip mo bata ka pa, biglang akyat kasi usually medyo mas bagal, mabagal na reflexes natin. So, <clears throat> lahat nagagawa, dahan-dahan lang. Healthy ang breakfast dapat. Tulad na sinabi ko, bawas baboy, baka. Bakit? Hindi lang sa puso. Uh, prostate, ayaw rin ng beef. So, maraming ayaw eh. O, cancer risk, gusto mo rin bawasan yung red meat, di ba? Itlog pwede, oatmeal pwede, yan, prutas pwede. Yung gamot, wag kakalimutan kung may maintenance kayo. O, ayoko naman masyado maraming gamot, pero kung meron kayong maintenance, huwag kakalimutan. Kung alanganin kayo, kung before meals, after meals, gawin mo na lang after meals. Kung nalilito ka. Yung iba kasi masakit sa tiyan, yung iba hindi masakit sa tiyan. Huwag masyado magpaka-stress, huwag masyado magpakapuyat kasi pag stress, naka-high blood, tumataas ang blood sugar, tumataas ang heart rate, uh, ayaw natin. Iwas sa init talaga. Iba yung panahon ngayon eh. Kaya kung gusto mo mag-exercise, ito, ito hindi to advisable. Nag-exercise, nagpapapawis. Uh, pag senior, hindi ko ina-advise. Pwede siguro sa gabi o sa umaga, maagang maaga o sa mall. Pero yung ganyan, mainit, uh, hindi na okay. Kasi uh, baka ma-heat stroke. Iba, iba yung init ngayon eh. Iba yung init ngayon. Ayan, oh. Iba yung init. Iwas sa accident. Yan, very common eh, no? Mga accident eh, no? Very common kayo magsabi. Ilang beses na na-accident si lolo, si lola, si tatay, si nanay. Usually may accident muna eh. Pag nahulog, na hip fracture, bumagsak, yun na yun.
O, pag may lamat na, tuloy-tuloy na yung sakit eh. Kaya ito, mga handle, dapat stable, di ba? Medyo, oh, talagang medyo O A ako eh. Pagdating sa ganyan eh. Sa C R, kailangan may, may upuan na plastic. Okay, habang nagsha-shower ako, nilalagyan ko pa ng, ng uh, tuwalya sa sahig para hindi madulas. Kasi sobra dulas ng tiles ngayon. Pag senior, madudulas ka talaga. Ingat sa kuryente, sa banyo, yung mga nagcha-charge, nako, makuryente. May kilala ko na kuryente, bumagsak sa heater. Yan, no? Pag dumi, ingat din. Hindi pwede sobrang ire. Dapat malambot ang dumi. May pakwan, may papaya, may konting pears, o may pinya. Konti-konti lang para lumambot yung dumi. Mas okay na nga dumumi ka two times a day kaysa yung iire. Kasi yung sobrang ire, uh, constipated, pwede hindi lang almoranas, pwede ma-heart attack. Ano, ma-high blood ka dyan. Yan, no? Prayer, bawas sa palpitation. Walking is the best exercise. Mas maganda rubber shoes. Okay? Lagi ko sinasabi rubber shoes. Ingat lang na wag madulas ha. Wag madulas sa rubber shoes. Minsan pag bago yung rubber shoes, masyado madikit eh. Saka mas maganda may kasama, hawak lang. Light weights lang yan, mga three pounds, four pounds, two pounds, ganyan lang pwede na. Okay, bigyan ng list kung anong gagawin for the day. Basta nasa attitude lang yan eh. Marami pa tayong magagawa. And reach out to family and friends. Yan. Ito ang pinakamasaya sa lahat. Okay? Hindi nyo naman kailangan maraming pera eh. Oo. Yan. Tapos kung ano ang mood mo for the day, yan ang gagawin mo sa buong araw. At syempre, nandyan yung partner o wala na yung partner, di doon na lang sa anak. So at least, ma-appreciate natin family and friends. Sana po nakatulong tong video. Hindi lang para sa seniors, para sa lahat ng kababayan natin. God bless.